Nandito ako sa farm namin. May mga sagutong, talong na marami. Tapos doon, mais. Magkukuha ko ng mais na ilaga ko. Dito. Nandito ako sa farm. Magha-harvest ako yon, oh, sagutong dang. Maras, maraklab na sagutong. Yes. Tapos papunta ako sa maisan. Kukuha ko ng mais na ilalaga ko. Yes, I'm here in the farm. Ay, kames. Anggupo ako sa kames.